Yan, sabayan mo na ako. Magkape ka na rin muna.
Hindi, tapos na. Kaliligpit lang.
Ah, ganun ba?
Diyan ka muna, doon muna ako sa ano, may gagawin ako doon.
Ah, ganun ba?
May maliit kami na kwarto eh.
Ah, sige.
Ayun, nabuksan mo na yung kape.
Ah, yun ang lalakarin mo ngayon.
Ha?
Yun ang lalakarin mo.
Oo, pero pupunta muna tayo ng barangay.
Ah, sige. Siguro sandali lang naman siguro yung ano, yung meeting natin na yun.
Alamin natin, baka importante.
Nung nakaraan meeting ba natin, naka-attend ka? Ha, partner? Yung nakaraan nating meeting?
Ano yun?
Yung nakaraan nating meeting, naka-attend ka ba noon?
Oo, oo, oo. Oo.
Ah, yung nga pala, iba uniforme mo, no?
Oo.
<laughs> Pero alam mo, kung nakita ko yung uniforme kong gano'n, baka tayo magka-partner ng uniforme. Para pareho tayo ng pagalitan. <laughs> Kasi ano eh, hindi ko rin akalain na ano eh, na ang uniforme pala natin yung puti eh. Eh si Panyero Kit, dadaanan ko sana. Kaya lang, inisip ko baka nandito na eh.
Sino? Sino?
Si Panyero Kit, dadaanan ko sana.
Oo.
Eh, naalala ko baka nandito na siya.
Oo.
Kaya hindi na ako dumaan doon, dumiretso na ako. Ikaw naalala kong daanan.
Sige.
Sabi ko, daanan ko kasi ano.
Hello, 16 lang yung tokwa mo. O sige, tapos dagdagan mo na lang mamaya. O kaya bukas. O kaya bukas ng umaga. Ano pang kulang mo na binigay?
Ayan, good morning nga pala mga idol ha.
Ah, sige, tapos yung atay meron.
Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Ay, muling bumabati ng isang magandang umaga sa mga kayong panig ng ating bansa naroon.
Ah, walang atay kanina. Yung chicken?
Nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan mga idol.
Ah, yung pizza.
Tara, tayo muna ay magkape.
Kasi ano pa yung nandyan? Wala na.
Nandito ako ngayon sa
Ah, atay ba ito mamaya meron mamaya?
restaurant ng aking co-partner na si Panyero Dado. At meron kaming di umano general meeting ngayon.
Ah,
Eh, dinaanan ko na siya para naman makasama siya.
yung ganito wala na.
Actually, hindi pala niya alam na may meeting kami ngayon.
Yung sampu na kailan?
Kaya ayon, dinaanan ko siya ngayon dito. At papunta pala siya ng City Hall.
Ah, sige. Tapos
Meron daw siya di umanong lalakarin sa City Hall. Eh, dinaanan ko na siya para kahit paano maka-attend siya, kung di man siya makabuo ng meeting, at least nakapagpakita siya sa aming meeting. At the same time, kasi hindi ko rin alam kung para saan yung meeting namin ito. Pero, tara mga idol, kape tayo. At habang inaantay ko nga yung partner ko, ito, pinakape niya ako. Meron pa naman kaming flag raising daw ngayon, flag ceremony. Eh, sabi ko, patapusin na muna natin yun bago tayo pumunta ng barangay. Kaya mga idol, ha, alam niyo naman, itong inyong lingkod, eh, all around tayo sa larangan ng social media bilang mga lingkod bayan na itong ating lugar, kasama na ang social media dyan sa larangan ng serbisyo publiko. Kaya itong partner ko, minsan nakakalimutan ko rin daanan eh, lalo pag nagmamadali na ako. Eh, sa meeting namin, meron kaming dinaraos na konting salo-salo. At kung sino ang may birthday sa buwan na yan, yun ang ano, kumbaga, mag-aambag. Nakagawian yan eh, ang nagpasimula kasi niyan, yung partner namin yung yumao namin partner na si ano, Panyero Saavedra, sila ni Panyero Martinez. Sila nag-umpisa niyang konting salo-salo tuwing may meeting. Para nga naman, kahit papano, meron kaming chicha-chicha. Kaya nakagawian na yan. Yan eh, tinatapat naman. Siyempre, every month, kung sinong may birthday sa ganyang buwan, hindi man mapatapat sa tamang petsa ng birthday, basta yung buwan na yan, eh, dinadaos namin yun. Kasabay ng aming meeting. Yun naman eh, pagtapos ng meeting, tsaka na yung chibugan. Oo. Pero habang nagmi-meeting, meeting muna. After meeting na yon, pagkatapos nun, minsan sinasabay na sa other matters.
Kaya nga tayong mga lingkod bayan ng ating barangay, shoutout ka pala sa ating mga kapwa lupon tagapamayapa dyan, saan man kayong barangay naroon, mga idol, ha. Shoutout sa inyo. At ang trabaho natin sa larangan ng serbisyo publiko, eh, para makatulong sa ating mga kabarangay. Kaya saan man kayong barangay naroon, shoutout sa inyo. At alam ko, pare-pareho tayong may mga idinadaos na meeting kapag ka tuwing papasok ang buwan. Actually, nagkaroon na kami ng meeting noong nakaraan, pero meron raw kami general meeting ngayon. At hindi nga namin alam kung para saan yun. Pero malalaman din namin yun kung para saan yun. Kaya habang ano, ito, medyo vlog muna tayo ng konti para kahit paano ay meron tayong mai-upload, maiparating sa ating mga mamamayan sa larangan ng social media.
Yung tokwa yata, eh. Mamaya pa yan yung pagdating natin.
Kaya mga idol, oh, kape kayo. Kape tayo muna.
Tanong kay Ate Tess kung nire-ref.
Marahil nandun na yung mga kasama namin sa taas. Nakatapos na ang flag ceremony. Kaya habang inaantay ko yung partner ko, ito, pinakape niya muna ako rito. Bueno, mga idol, yung mga nakaraang tinalakay natin doon sa nakaraang ano natin, eh, kung may mga comment kayo doon, lagay nyo lang sa comment section para naman matalakay din natin.
Nire-ref daw.
At nabanggit ko na nga sa mga susunod nating ano, yung tungkol naman sa ano ng bayaw ko. Pero may marami pa sana akong gustong ikwento sa inyo tungkol doon sa naging ano namin ni Tandang Morales.
At giniling lang ng pansit.
Pero tingnan natin sa mga susunod nating video kung ano ang matatalakay natin.
Kalahating rice.
Kung may mga comment kayo na makikita ko, baka talakayin din natin yun. Alam niyo naman eh.
21.
Excuse me. <coughs> Kaya nga mga idol eh,
Thank you.
Alam niyo naman itong inyong lingkod, mga idol, kahit saan tayo makarating bilang mga vlogger, eh, wala naman tayong pinipiling lugar na dapat nating pag-vlogan o pagkunan ng content. Lalo na pag may madadaanan tayong mga importanteng mga pangyayari, yan. Binablog natin yan para makarating sa ating mga kinaukulan yung dapat maiparating, di ba? Tama? Tayong mga vlogger, mga idol, malaki ang partisipasyon natin sa ating pamahalaan bilang mga vlogger dahil kasi pag may nadaanan tayong mga hindi magandang pangyayari, eh, tayo agad ang unang nakakapagparating sa ating mga kinaukulan, di ba? Tama? Kaya naman, ang larangan ng pagba-vlog, ito'y dapat natin gamitin ng social media sa tamang paraan at sa mabuting layunin para makatulong tayo sa ating mga mamamayan, di ba? Tama? Huwag natin gagamitin ang social media sa walang kabuluhan dahil kasi baka hindi tayo makatulong. O, paano, partner?
May kausap ka?
Oh, wala naman ito. Dito ka para tabi ka sa akin dito, dito ka para Ha?
Naka-uniforme ka ba? Naka-uniforme ka?
Oo. Hindi, wala naman daw uniforme ano eh.
Wala. Hindi naman monthly meeting, no?
Oo, wala naman binanggit eh. Oo.
Ito.
Wala naman binanggit si Norma kung may uniforme o ano. Upo ka rito, dali.
Kailan tinawag sa'yo?
Noong nakaraan pa to.
Oh.
Nandun sa JC natin ha, hindi mo ba alam? Hindi ka kasi wala.
Hindi alam na ano?
Hindi mo alam, nasa JC natin eh. Ah, wala ka palang ano, no? Wala kang ano sa JC, no? Wala kang ano.
Ah, wala, wala akong
Ayan, mga partner, oh. Ito ang aking co-partner sa larangan ng serbisyo publiko dito sa aming barangay, si Panyero Dado. Yan ang kapartner ko kapag ka panahon ng aming meeting. Kasi pareho kami ng birthday, September. <laughs> Oo, nabanggit ko na nga na pagka may meeting kami, may konting chicha, ambag-ambag. Pero siyempre, kung sino may birthday sa buwan na yan, yan ang magdadala ng chicha. Ah, di ba tayo? Tama?
Tama, tama.
Ngayon, yung iba namin mga kasama sa Lupon, eh, nagdo-donate din sila. Kumbaga, kagaya ni Aling Helen, yan ang malimit mag-donate. Karagdagan doon sa kung ano man ang dala mo. Ah, di ba? Tama, partner?
Yung mayroong kakayanan na mag-ambag.
Oo.
Yung wala pa.
Partner, bilang nasa social media tayo, anong masasabi mo tungkol sa tungkulin natin bilang mga lupong tagapamayapa?
Siyempre, sisikapin natin Magampanan, makapag-ayos ng mga gusot ng ating mga kababayan at nakakatuwa ay naayos natin.
O, tama.
Pero yung iba talagang medyo mahirap kasi ayaw magpaayos. Kung kinakailangan magdasal, magdasal. O kaya kailangan umiyak, umiyak, magkasundo lamang sila.
<laughs> Tama, tama, tama. Bilang mga lupon tigpamayapa, siyempre, gagawin natin ang lahat ng ating paraan para mapagkasundo ang magkabilang panig, di ba? Tama, Idol?
Yes, sir. Yes, sir. Tama yun, Mr. Agi.
O, pero mga idol, kami hindi na magtatagal dahil meron nga kaming meeting at pansamantala kami magpapaalam sa inyo. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online Vlogs TV. O partner, magpaalam ka na.
Galing, oo. O, sige mga kasama, kami medyo papunta na ng barangay, kaya magpapaalam na kami sa inyo. Sana na napanood nyo o nakita nyo yung aming mga ipinakita dyan at ang aming mga sinabi.
O, pero ha, O, mga partner, oh, mga partnero, padating na kami dyan, eh, partner Dado.
Oh.
Antayin nyo kami. Ongoing na kami, on the way. O, sige, hanggang sa muli. Paalam!
<laughs>